Dear Madam Native Filipina, gusto ko lang pong magbahagi ng story ko. Please, paki-hide po ng identity ko. Ako po ay isang teacher dito sa Pilipinas. 24 years old na ako. Meron po akong AFAM na Amerikano, 48 years old na. Nakilala ko po siya almost 10 months ago dahil pinsan po siya ng BF ng pinsan ko. May anak po siya, madam. Mahigpit po siya sa pera. Hindi niya po ako sinusuportahan pero okay lang po yun sa akin. Kasi nga, mahal ko po siya. First time niya pong magka-girlfriend ng Pilipina. Kaya naiintindihan ko po na hirap siyang magtiwala. Ngayon, naguguluhan po ako kasi may nakilala din po ako sa dating app. Isang German. 2 months pa lang po kami ay nagbalak na siyang magbakasyon dito sa Pilipinas. Actually, may plane ticket na po siya at uuwi po siya ngayong March. Madam, nahihirapan po akong magdesisyon. Kikitain ko pa rin po ba si German pag uuwi siya dito ng Pilipinas ngayong March? So mga madam, late ko na pong nabasa ha ang kwento ni Madam Letter Sender. So ito na nga, dinugtungan niya kasi March na eh. So hello Madam Native Filipina, March na nga po. At uuwi na yung German ngayong March 18. Naguguluhan talaga ako kung imi-meet ko pa rin ba or hindi na. Dahil hindi naman po mag stay sa akin. Ngayon po kasi ay nasa Baguio City ako. Dito po kasi ako nagtatrabaho, madam. Gusto niya ay mag-leave ako ng kahit one week sa trabaho. Madam, alam mo naman na hindi pwede yon. Kaya ang gusto ko po sanang mangyari ay dito na lang siya sa Baguio City since nandito nga ako. Pero gusto niya talagang magstay sa Pampanga, madam. At dalawin ko na lang daw siya every weekend. Hindi ko po maiwasang isipin kung bakit yung taga-US ay okay lang sa kanya na magtatrabaho ako at mag stay siya dito sa akin sa Baguio City. Ang problema ko kasi sa taga-US talaga, madam, ay hanggang ngayon wala pa po siyang passport. 9 months na po kami ng taga-US, madam. At yung German naman ay mag 3 months pa lang. Naguguluhan ako kung sino ang pipiliin ko kasi si German ay binata at walang anak. Yung taga-US naman ay may anak at hiwalay sa dating kinakasama. Madam, noong Monday pala, March 18 ay dumating po si AFAM German. Hindi ko po nasundo kasi nga may trabaho ako dito sa Baguio. Ngayon po, madam, gusto niya na pumunta ako noong Monday or magkita po kami noong Tuesday. Madam, atat na atat po siyang makita ako. To the point na tinatanong po niya ako about sa sex kung okay lang ba daw. Ewan ko, madam, kasi napag-usapan na rin naman po namin. Pumayag naman ako. Nag-oo ako noon pero madam, nung nandito na siya, kinabahan na ako. At hindi ko na po siya kinakausap ngayon.
Pakiramdam ko po kasi hindi lang po ako ang kikitain niya dito sa Pilipinas. Pangatlong beses na po siyang bumalik dito sa Pilipinas, madam. Kaya nag-aalangan pa rin ako sa kanyang makipagtagpo. Madam, by the way, bago ko pa po na-meet sa dating app si AFAM German, ay balak na po talaga niyang pumunta dito sa Pilipinas. 38 years old po pala siya at binata pa. May ex na din po siyang Pilipina noon pa. Yung AFAM na taga-USA pala, madam, ay mayroong mga anak. Dalawa po ang anak niya. Nasa apartment po niya yung mga bata. Isang 21 years old at 13 years old. Okay naman yung taga-US, madam. 9 months na po kami pero madam, parang nagsisinungaling po siya. Sabi niya kasi kumuha na siya ng passport pero hanggang ngayon wala pa. Madam, si AFAM German pala ay tatawag lang kapag gusto pong mag-masturbate. Yung tipong makita lang niya ako, madam, ay nasasarapan na siya. Samantalang yung taga-US, madam, hindi po siya ganun sa akin. Napakilala ko na rin pala sa magulang ko yung AFAM US. Pero heto pa rin ako, madam, nag-aalangan kasi pakiramdam ko yung taga-US, madam, hindi ako priority. Madam, tanong lang, paano ko ba masusure na totoo si AFAM Amerikano sa akin? Pabago-bago po kasi siya, madam. Minsan kasi nafe-feel ko na mahal niya ako. Minsan naman, pakiramdam ko, parang pinagsisiksikan ko lang ang sarili ko. Kasi may time na sinasabi niya, madam, na bata pa daw ako. Posible pa daw na mangyaring maghanap ako ng iba. So madam, update kay AFAM German. Madam, hindi ko po siya na-meet ng personal kasi umuwi din kaagad dahil namatay po ang kanyang granddad. Now madam, pagkatapos ng libing ay gusto niyang bumalik ulit sa Pilipinas para magkita kami. Madam, bago ko rin makalimutan, nung umuwi pala si AFAM German dito ay kasama niya pala ang papa niya. At ngayong plano niyang bumalik ay magkasama pa rin sila. Naguguluhan lang talaga ako, madam, kung seryoso ba talaga si AFAM German. Dahil sa tuwing tinatawagan ko naman siya, anytime naman wala siyang katabi. Kaya lang talaga after 4 days ng paglapag nila sa Pilipinas ay umuwi sila kaagad. At hindi na niya ako nahintay sa weekend na magkita kami. Sana madam ay mapayuhan niyo po ako at gusto kong marinig kung ano ang opinion ng inyong mga followers. Maraming salamat po. Hello Madam Letter Sender, actually mahirap magbigay ng payo at opinion sa sitwasyon mo ha. Pero susubukan kong magbigay ng opinion dahil alam ko din naman na hindi ako pababayaan ng ating mga madamdaming tagapayo. Sure akong magbibigay sila ng payo at komento sa kwento mo. So ito na nga, madam, unahin ko muna si AFAM German dahil medyo naiinis ako sa kanya. Yun bang tatawag lang pag nakaramdam ng libog? Ganito kasi yun, madam. Unang-una, may ticket na siya papuntang Pilipinas without even asking you kung free ka ba that time sa plano niyang magpunta.
Kasi kung talagang ikaw ang pakay, ikaw ang pupuntahan, dapat nakadepende pa din siya sa schedule mo kung kailan ka libre sa trabaho. Para naman magkasama kayo. Isa pa, kasama niyang tatay niya, di ba? So agad-agad ang pumasok sa isipan ko ay that was a father and son vacation talaga. At ikaw, parang napasingit ka lang sa plano nilang mag-enjoy. In short, for me, hindi siya seryoso sa'yo. Dahil for sure may maraming reasons pa kung bakit gusto niyang magstay lang sa Pampanga. At alam niyo na ang ibig kong sabihin. Dahil maaaring siya at ang tatay niya ay mga tsuktsak turista. Dahil pabalik-balik na nga sa Pilipinas. Ayaw magpunta sa ibang lugar kundi sa Pampanga lang. Ikaw madam, kung makikipagkita ka dyan ay nako, baka hindi ka makatanggi. Machuchuk-tsak ka lang. Buti pa umiwas ka na lang madam. Better safe than to be sorry. Huwag kang mag-leave sa trabaho mo para lang magpunta sa Pampanga. Huwag kang mag-adjust dahil may commitment kang importante. Hindi kagaya niya na on vacation talaga. Pwede naman sana siyang mag-try, magstay dyan sa Baguio. Maganda din naman dyan. So I guess, hindi mo pa talaga lubusang kilala si German. Kasi may duda akong may deep reason why gusto niya sa Pampanga. At since pabalik-balik na sila, eh baka nga nagkaanak na yan doon eh. Madam, do not settle for less. Huwag na huwag mong ipagpalit ang work mo sa walang kasiguraduhan. Kung talagang seryoso siya sa'yo, dapat siya ang mag-adjust, hindi ikaw. Dapat, kung talagang ikaw ang pupuntahan, edi sana nag-decide siyang pumunta while wala kang work. Huwag mong habulin, dapat siya ang maghabol sa'yo. Hindi mo ba naiisip na baka pinipigilan ni Lord na magkita kayo? Dahil napauwi sila ng biglaan sa Germany, di ba? Dahil may namatay. Kaya kung ako sa'yo, madam, kung sign man talaga yun ni Lord, sana pakinggan mo. Well, okay, doon naman tayo kay AFAM Americano. Ganun pa din, madam, ang masasabi ko ha. Dapat magpunta siya ng free ka. Sabi mo, okay lang sa kanya na nagwo-work ka while andito siya sa Pilipinas. It doesn't sound right for me, madam. Dahil bakit pa siya pupunta ng Pinas kung may commitment ka pa sa work mo? Well, ang purpose naman, di ba, ng pagpunta niya is to spend time with, in order for you two to get to know each other, right? So I'm sure it won't work that way. Dahil alam kong napakabisi ng teacher. Kahit nasa bahay, hindi pa rin tapos ang trabaho. Anyway, kukuha ng passport yang si AFAM Americano pag ready na siyang pumuntahan ka sa Pilipinas. Pwede ka namang maging patient lang muna, no? Well, anyway, madam, about doon sa minsan na feel mong pinagsisiksikan mo lang ang sarili mo sa kanya at minsan naman feel mo love ka. Well, that's normal naman minsan sa LDR relationship. Dahil alam natin hindi palaging masaya. May mga trials talagang pagdadaanan. Basta lang madam ha, sure ka talaga na hiwalay na sila ng dati niyang kinakasama. Baka lang kasi ang si Amerikano hindi pa siya fully sure sa magiging desisyon niya about sa'yo. Kaya minsan feel mong parang pinagpipilitan mo lang talagang sarili mo.
Tanong mo pa kung paano mo malalaman na seryoso siya. Well, malalaman mo lang yan kapag nasa harapan mo na. Feel mo minsan hindi ka priority? Well, it's because hindi lang sa'yo umiikot ang mundo niya. Dahil remember, may mga anak din siya. Kaya ngayon pa lang kung hindi mo kayang pumasok sa sitwasyon ng pagiging stepmother, mag-isip ka na. Pwede ka namang kasing bumalik sa mga dating site, no? Kung feel mo na silang dalawa ay walang kasiguraduhan, pwedeng wala kang piliin sa kanila. Anyway, just go with the flow. Pwede ka namang bumalik sa dating site anytime. Madam, the best thing you could do is to wait and let the destined things do happen. At para naman sa mga taga-subaybay nating mga madamdamin dyan, gusto ko lang mag-iwan ng konting lesson base sa kwento ng ating letter sender for today, na never settle for less. Kung makikipagtagpo man lang tayo ng AFAM, dapat katagpuin natin yung seryoso. Yung kayo lang ba ang reason kung bakit sila pupunta ng Pilipinas? Yun ba ang napag-usapan ninyong dalawa ang tamang schedule ng pagkikita? Remember that first meeting in person is very important in order for you two to decide whether your relationship will go further or not. At alam ko din naman na minsan, hindi talaga maiiwasan na may makatagpong mga salawahang AFAM. Dahil may mga AFAM na magaling talagang manloko, magaling magpaikot. Kaya naman aakalain mong ikaw lang ang pupuntahan. Pero ang totoo, marami pala kayo. At once malaman yung niloloko kayo, huwag nyo nang itolerate yan. Maging matatag na lang sa pagtanggap na baka hindi sila ang right guy na ibinigay ni Lord. Talaga namang dumaan lang sila sa buhay ninyo for a reason. Kumbaga, trial lang ni Lord kung gaano kayo katibay at kadesidido sa goal niyong mahanap ang inyong the one true love AFAM.